Kilalanin natin ang mga babaeng naging leading lady at nalink kay Xian Lim. The Philippines Showbiz List presents Mga Babaeng Nakatambal at nalink kay Xian Lim. Ashley Ortega. Nagsimula ang usap-usapan patungkol kina Xian at Ashley nang madiskubre ng ilang netizens ang mga larawan na nagpapakita umano ng mga sandaling pagtatagpo ng dalawa. Agad ito nagtampok sa mga social media platforms kung saan nagdulot ng iba't ibang espekulasyon mula sa kanilang mga taga-suporta at kritiko. Sinundan ito ng masusing pag-aaral ng mga tagahanga sa bawat pagkikita at pag-uusap ng dalawa sa mga pampublikong lugar. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng mga espekulasyon, sa isang mediacon para sa kanilang kinatampokang serye na Hearts on Ice ng GMA7 noong March 2023, binigyang linaw nina Ashley at Xian na walang katotohanan ang mga espekulasyon at sila ay magkaibigan lamang. Ipinaliwanag ni Xian na ang pagsasanay niya sa figure skating ay bahagi lamang ng kanyang preparasyon para sa kanilang serye. Colleen Garcia. Taong 2018 nakasama ni Xian si Colleen Garcia sa pelikulang Sin City. Upang mapagtagumpayan ang karakter na kanilang ginagampanan, ay dumalo sila sa isang acting at sensuality workshop bago naglapat ang kanilang mga labi sa naturang sexy rom-com film. Hindi maipagkakaila ang on-screen chemistry ng dalawa at bagamat nagpakita ng kaseksihan sa kanilang mga papel, hindi ito nagkaroon ng malisya. Ipinaliwanag ni Xian na ang workshop ay ginawa para maging mas komportable sila ni Colleen sa isa't isa. Para naman kay Colleen, sinabi niyang ang pelikula ay nagtampok sa kanyang pinakamahusay na pagganap at pinaka-daring na papel. Nathalie Hart. Kabilang din sa iniugnay noon kay Xian ang aktres na si Nathalie Hart sa kasagsagan ng pagsasama nila sa pelikulang Sin City. Kung naging komportable si Xian kay Colleen, intimidated naman ang unang impression niya kay Nathalie sa unang pagkikita nila. Hindi naman nakapagtataka na makaramdam siya ng ganito dahil kilala si Nathalie sa malakas nitong personality kung saan ay brutally frank din pero sosyal ang pagiging prangka niya dahil Inglesera ito. Louise delos Reyes. Noong February 2019, ipinalabas ang romantic film na Hanggang Kailan na unang pinagtambalan nina Xian at Louise. Hindi lamang artista si Xian sa nasabing pelikula dahil co-producer din siya nito. Anya, ang pagiging co-producer ng movie project nila ni Louise ang katuparan ng kanyang pangarap na maging film producer at direktor. Ayon kay Louise, hindi niya pinaghandaan ang filming ng masiselang eksena dahil may tiwala siya sa direktor at kay Xian. Nakilala raw niya ang tunay na ugali nito nang magsama sila sa pelikula kung saan hindi pala ito ganun kaseryoso at madalas pa na magbiro. Wala nga raw dull moment kapag kasama si Xian at patunay riyan ang magandang kinalabasan ng kanilang pelikula. Cristine Reyes. Isa sa mga pelikula na nakakuha ng pansin at papuri mula sa mga manonood ay ang 2018 movie na Untrue na pinagbidahan nina Cristine at Xian. Hindi lamang nagdala ng magandang kwento, kundi pati na rin nakakadeliryo at kakaibang chemistry sa pagitan ng dalawa. Ang pagganap nina Cristine at Xian ay hindi lamang angkop, kundi pati na rin makatotohanan.
Erich Gonzales. Isa din sa nalink kay Xian si Erich. Katunayan, bukas si Xian sa pagsasabi na nung nagsisimula pa lang siya sa showbiz ay crush na niya si Erich. Kaya naman na mabigyan ng pagkakataon na magkasama sila sa teleserye ng ABS-CBN na 14 ay hindi siya nagsayang ng panahon. Hindi ikinaila ni Xian na nagtangka siyang manligaw kay Erich, ngunit kalaunan ay huminto na rin siya sa panliligaw. Paglilinaw niya, hindi naman umano siya na busted ni Erich. Sadya napagkasunduan lang daw nilang dalawa na mas pagtuunan ng pansin ang oportunidad na dumarating sa kanila. Ganun pa man sa kabila na naging usapan nila ni Erich na wala munang ligawan, ayon kay Xian, patuloy pa rin daw niyang ipinapakita ang pag-aalaga kay Erich lalo na at magkasama sila sa isang serye. Hindi rin nakaligtas sa mata ng ilang netizens ang pagiging sweet umano ng dalawa, pero agad nila itong nilinaw na wala talaga silang relasyon at tanging magkaibigan lamang sila. Masaya raw sila na magkasama sa trabaho, ngunit wala nang ibang ibig sabihin yon. Kim Chiu. Bukas na aklat sa publiko ang itinakbo ng pag-iibigan nina Xian at Kim Chiu. Kabilang sila sa celebrity couple na talaga namang sinusubaybayan at inaasahan noon na mauuwi sa kasalan ang mahigit isang dekadang relasyon na nagsimula bilang magka-love team. Nabuo ang tambalan ng dalawa na Kim C nang ipareha sila sa My Binondo Girl noong 2011. Dito rin nagsimulang malink sila romantically. Sa loob ng maraming taon at sa kabila ng di mamatay-matay na isyong may namamagitan sa kanila, walang direktang pag-amin noon sina Kim at Xian sa tunay na estado ng relasyon nila. Hanggang inamin ni Kim ang relasyon nila ni Xian noong November 2018. Ngunit ilang buwan ding pahulaan sa netizens dahil noong nakaraang taon, bibihirang mag-post na magkasama ang dalawa. Hindi na rin sila nagta-travel together. Hanggang sa hindi na natiis ni Kim ang pananahimik at binasag niya ang kanyang katahimikan noong December 2023. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram account, ipinaalam niya ang desisyon nila ni Xian na maghiwalay. Kalakip nito ang mga larawan na nagpapakita ng kanilang mga masasayang alaala. Hindi nagdetalye si Kim kung ano ang naging ugat ng kanilang paghihiwalay, pero sinabi niyang sometimes love is not enough. Mutual decision daw ang paghihiwalay nila ni Xian. Sinundan naman ito ng mensahe ng pasasalamat ni Xian sa naging partner niya sa loob ng lagpas 11 taon. Iris Lee. Matatandaan na sa kalagitnaan ng usap-usapang pagtatapos ng relasyon nina Xian at Kim ay siya namang pagpasok sa eksena ng pangalan ng film producer na si Iris Lee na tinuturong third party. Bagamat walang malinaw na detalye kung kailan nabuo ang ugnayan ng dalawa, marami ang naghinala na nag-umpisa ito sa profesional na antas dahil sa mga pinagsamahan nilang proyekto bilang producer at artist. Base sa social media post taong 2021, una silang nagkatrabaho. Sa mga larawang naibahagi, bagamat hindi pa nabibigyan ng ibang kahulugan ang kanilang ugnayan ng panahong yon, hindi naman kaila ang pagiging malapit ng mga ito sa isa't isa. Kung susuriin, bakas ang pagiging komportable nila na animoy matagal na magkaibigan at nagkakaunawaan sa kanilang trabaho.
Ang ugnayan nina Iris at Xian ay mas nabigyan pa ng kaliwanagan nang magkalat online ang larawan nila na kuha sa iba't ibang kaganapan na tila ba hindi natakot ang mga itong makitang magkasama sa pampublikong lugar. At matapos ang ilang buwang espekulasyon, tuluyan na tinuldukan ni Xian ang mga katanungan tungkol sa kanila ni Iris. Sa isang exclusive interview sa isang magazine, binuksan ni Xian ang kanyang puso tungkol sa kanilang pagtitinginan. Sa tanong kay Xian kung may katotohanan ba ang naglalabasang kwento na may relasyon na namamagitan sa kanila ni Iris, diretso at walang pag-aalinlangan siyang tumugon sa pagsasabing, "Yes, I'm seeing Iris. Just to clear everything, to clear all the speculations. We are seeing each other and we are very happy." Ang pag-amin na ito ay nagpapakita ng tapang at kahandaan ni Xian na harapin ang kanyang pribadong buhay sa gitna ng matinding interes ng publiko. Binigyang linaw din niya ang mga haka-haka tungkol sa tunay na dahilan ng kanilang paghihiwalay ni Kim. Ayon kay Xian, walang katotohanan ang mga alegasyon na isinasangkot si Iris bilang third party sa kanilang breakup. Mariin din niyang pinabulaanan ang napabalitang sekreto silang ikinasal ni Iris at nagli-live-in na sila. Aminado din siya na may mga bagay sa buhay na hindi kayang kontrolin at kahit hindi gustong mangyari ito ay nangyayari pa rin. Kaya naman masakit ito para sa kanya dahil may mga taong nadadamay. Hindi nga raw nila deserve ni Iris ang lahat ng sinasabi ng mga tao na wala namang katotohanan. Busy raw sila ni Iris pareho sa buhay na sa dami ng kanilang ginagawa. Diin pa ni Xian sa paghahanap ng partner, buong puso anya siyang nagmamahal na parang ito ay pangmatagalan kung saan ay magtutulungan silang dalawa ng kapareha hanggang sa dulo. Sa kabila ng mga pagsubok at intriga, mukhang masaya at mas determinado ang bagong kumpirmadong magkasintahan na harapin ang kanilang kinabukasan.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!